Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa Marso tres, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang dumadaloy ang enerhiya ng araw na ito, bigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na huminto sandali at pagnilayan ang mga nangyayari sa iyong buhay. Ikaw bilang isang Aquarius ay palaging puno ng mga ideya, pangarap, at ambisyon. Likas sa iyo ang pagiging mapanlikha at malaya sa pag-isip, ngunit sa araw na ito, hinihimok ka ng sansinukob na maglaan ng oras upang alamin kung paano mo tunay na nais iwan ang iyong marka sa mundo. Ang buwan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Taurus, nagbibigay liwanag at nagpapatatag sa iyong mga pangarap. Binibigyan ka nito ng pagkakataon na maging mas grounded, na hindi lamang lumipad sa iyong imahinasyon, kundi aktwal na gawin ang mga hakbang patungo sa iyong mga adhikain. Ito ang tamang panahon upang tanungin ang iyong sarili, ano ang nais mong ipagkaloob sa mundo? Paano mo gustong maalala? Hindi kailangang magmadali sa mga sagot, ngunit ito ang tamang araw upang pag-isipan ang iyong direksyon. Ang araw na ito ay isang mahalagang paalala na bagaman mahalaga ang pagkakaroon ng malalaking pangarap, kasing halaga rin nito ang pagkakaroon ng isang konkretong plano upang maisakatuparan ang mga ito. Marahil ay may mga ideya kang matagal mo nang gustong isakatuparan, ngunit hindi mo pa nasisimulang gawin. Ito ang tamang oras upang pag-isipan kung paano mo maisasakatuparan ang mga ito ng may kasiguruhan at determinasyon. Ang enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon ay nagtutulak sa iyo na manatiling konektado sa iyong mga paniniwala habang patuloy mong hinaharap ang pagbabago. Sa buhay, hindi maiiwasan ang pagbabago, at bilang isang Aquarius, madalas mong hinahangad ang bago at kakaiba. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay kailangan mong talikuran ang iyong core values. Sa halip, maaaring ito ang tamang pagkakataon upang tiyakin na ang iyong mga kilos at desisyon ay tunay na sumasalamin sa iyong paniniwala at prinsipyo. Isaalang-alang ang iyong kasalukuyang sitwasyon, ang mga desisyong ginagawa mo ba ay nakakatulong upang matupad ang iyong pangmatagalang layunin?
Mayroon bang mga bagay na kailangang baguhin upang mas maging tapat ka sa iyong sarili? Ngayon ay isang magandang araw din upang pagtuunan ng pansin ang iyong kapaligiran at kung paano ito nakakaapekto sa iyong kabuuang kalusugan at kapayapaan ng isip. Minsan, ang ating paligid ay may malaking impluwensya sa ating emosyon at motibasyon. Subukang pagandahin ang iyong espasyo, maliit man o malaki ang pagbabago, maaari itong magbigay ng sariwang enerhiya sa iyong araw. Ang simpleng pag-aayos ng iyong silid, pagbabago ng dekorasyon, o kahit pagpapalit ng ayos ng iyong mga gamit ay maaaring makatulong upang makaramdam ka ng panibagong inspirasyon. Tandaan, ang ating kapaligiran ay sumasalamin sa ating kalooban, kaya mahalagang magkaroon ng isang espasyo na nagpapalakas ng iyong enerhiya at nag-udyok sa iyong pagiging malikhain. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, maaari mong maramdaman ang isang mas matinding sigla na magdadala sa iyo ng bagong pananaw at inspirasyon. Maaaring may biglang dumating na ideya na tila nagmumula sa iyong malalim na damdamin. Huwag mo itong baliwalain, sa halip, bigyan ito ng atensyon at tingnan kung paano mo ito magagamit upang mapayabong ang iyong mga proyekto at ambisyon. Minsan, ang pinakadiwang ideya ay nagmumula sa pinakadi inaasahang sandali. Ang enerhiya ng araw ay maaari ring magdala ng kakaibang damdamin ng pagnanasa at matinding emosyon. Ito ay hindi lamang tungkol sa romantikong aspeto, kundi pati na rin sa iyong mga pagnanasa sa buhay, ang iyong mga pangarap, layunin, at mga bagay na nagpapasigla sa iyong espiritu. Paano mo magagamit ang enerhiyang ito upang palakasin ang iyong pagkamalikhain? Ano ang maaari mong gawin upang gawing makabuluhan ang inspirasyong iyong nararamdaman? Sa halip na hayaan itong lumipas ng walang direksyon, gamitin ito bilang gatong upang lumikha ng isang bagay na tunay na may kabuluhan para sa iyo. Habang lumilipas ang araw, hayaang gumala ang iyong isipan sa hinaharap. Anong uri ng buhay ang nais mong itayo para sa iyong sarili? Ano ang mga hakbang na kailangan mong gawin upang makarating doon? Ang pagiging isang Aquarius ay nangangahulugang ikaw ay may likas na kakayahan upang mangarap ng malaki at kumilos ayon sa iyong pananaw. Ngunit mahalagang tandaan na ang tagumpay ay hindi lamang nagmumula sa inspirasyon, ito rin ay nangangailangan ng tiyaga, disiplina, at matalinong pagpaplano. Sa aspeto ng swerte, ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay asul at pilak. Ang asul ay sumisimbolo ng kalinawan ng isip, katiwasayan, at matibay na pananampalataya sa sarili. Ang pilak naman ay nagdadala ng enerhiya ng intuisyon, pagiging bukas sa pagbabago, at kakayahang umangkop sa iba't ibang sitwasyon.
Kung maaari, magsuot ng kulay asul o maglagay ng pilak na bagay sa iyong paligid upang mapalakas ang iyong positibong enerhiya. Ang iyong maswerteng numero ngayon ay labindalawa, dalawampu't lima, at apatnapu't pito. Ang mga numerong ito ay may dalang swerte sa mga aspeto ng paglago, bagong simula, at matibay na pundasyon sa iyong mga adhikain. Para sa maswerteng gawain, subukan mong magsulat sa isang journal tungkol sa iyong pangarap at mga plano sa hinaharap. Isulat mo hindi lamang ang nais mong makamit kundi pati na rin kung ano ang nararamdaman mo tungkol dito. Ang pagsusulat ay isang mabisang paraan upang mailabas ang iyong mga iniisip at mas magkaroon ng linaw sa iyong direksyon sa buhay. Maaari ka ring maglaan ng oras sa pakikinig sa musika na nagbibigay inspirasyon sa iyo, o gumawa ng isang creative na proyekto na matagal mo nang nais simulan. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang magnilay at magpasalamat sa lahat ng magagandang bagay na naganap, gaano man ito kaliit. Ang pagtanaw ng utang na loob ay nagdadala ng mas maraming biyaya sa iyong buhay. Huwag mong kalimutan na ang bawat araw ay isang hakbang patungo sa iyong hinaharap, at ang bawat hakbang, maliit man o malaki, ay may halaga. Sa pangkalahatan, ang araw na ito ay nag-aalok ng isang pambihirang pagkakataon upang pagnilayan ang iyong mga pangarap at tiyakin na ikaw ay patuloy na gumagalaw sa tamang direksyon. Huwag matakot sa pagbabago, ngunit manatiling tapat sa iyong sarili at sa iyong mga pinaniniwalaan. Ano man ang mangyari, tandaan na ang iyong kakayahang mangarap at lumikha ay isa sa iyong pinakamalalakas na sandata. Magpatuloy ka sa iyong paglalakbay ng may determinasyon, tapang, at pananampalataya, sapagkat ang mundo ay naghihintay sa iyong dakilang ambag. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.